Kape muna tayo mga idol. Nandito tayo ngayon sa New Zealand. Ayan. Sa awa ng Diyos na na-approve din yung ating work visa for 3 years. Baguhan lang ako dito mga idol. Bale, 8 days pa lang ako ngayon sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako dahil naka 8 araw na ako sa trabaho. Ang trabaho ko dito ngayon ay isang dairy farmer assistant. Yan, kung mapapansin nyo, yan sa bandang likuran ko. Mayroong mga guya dyan na mga maliliit na baka, yan. Ayan, at yung tinatrabahuan ko is yung mga malalaki na, yung ginagatasan na, yung mga nanganak ng mga baka. Yung ginagatasan namin, at yun yung unang-una ko na natutunan pagpasok ko ng dairy farm at yung paggatas ng baka. Yan. Natutunan ko doon na kailangan na mabilis kang magatas ng baka dahil napakaraming baka ang gagatasan mo eh. So, dalawa kami, minsan tatlo. Yan, mga Pinoy din yung kasama ko dito at may ibang lahi na taga rito rin. Kaya, kami ang nagtutulong-tulong sa pagpapagatas ng baka. So, ayun. Dito sa New Zealand, kahit ganitong oras, ang akala mo, mainit eh. Iba yung panahon dito, yung kahit may sikat ang araw, yung hangin niya malamig. Kaya nagkakape pa rin ako. Bali, break time namin ngayon eh. Ayan. Para naman mainitan yung sikmura natin. Yan, makikita nyo sa likuran ko yung mga tawag dito, guya na mga bagong panganak na medyo lumalaki na rin. Ayan, dito po tayo mga idol sa New Zealand at nagtatrabaho. So, dito sa New Zealand, kailangan masipag ka eh. And lalo na papakita mo sa mga kasamahan mo na masipag ka. Yan, tutulong ka sa pag-unlad ng kanilang business. Kaya, yun lang, sipag lang ang kailangan dito. At saka konsiderasyon. Hindi naman masamang magkamali. Basta huwag mo nang palaging uulitin. Dapat tatandaan mo. Yun. Yun lang ang gagawin natin sa buhay. Kaya, mga lods, idol.
Sa mga ano dyan, mga tropa ko dyan, ayan na, dito ako kasi magandang ano dito eh, ang palitan ng dolyar. Pagka ipinalit mo sa yung kinsenas mo, yung kalahating buwan mo, almost sa 75,000. 75,000 kung sa ano pa lang yun ha, kagaya kong baguhan. Ewan ko sa mga ano na dyan, sa mga manager or supervisor, mas malaki. So sa akin, ang siswelduhin ko almost 75,000 kinsenas. Kung dudublehin mo is ano, almost 15 mil, ganun. O, di ba mas malaki? Kaya ano na rin, malaking tulong na rin sa pamilya. O, idol ah. So, until next vlog mga idol, baguhan lang ako dito sa New Zealand. Subscribe nyo ako para pagsahod ko ano ko ulit, i-vlog ko ulit sa inyo.